Hi guys. Dito na naman tayo sa labas. Ayan. Nakikita niyo to guys? Eto, nagtitinda ako ng gasoline. Ayan po ang hanap buhay ko ngayon. Paunti-unti, okay na yan. Paunti-unti. Hindi na tayo naghahangad ng malaki. Basta meron tayong pagkain sa araw-araw. Ayan. Pero kung loobin ng Diyos, higit pa riyan. Eh di salamat. Okay guys. Ang buhay talaga ganyan. Minsan nasa taas ka, minsan nasa ilalim ka. Ganyan talaga ang buhay. Parang gulong lang. Okay guys. Yan. Dati, nagwo-work ako
Time sa isang
as cashier.
kailangan mo mag-drive.
After 6 months endo, napunta ako naman sa abroad.
Maraming bagay, mga ganun.
Okay?
Sa agency once
Dalawang lugar na yung napuntahan ko as worker. Ayan. Una sa Abu Dhabi. Then next in Kuwait. Then nag-tourist din ako sa Singapore. Okay? Pero hindi ako nag-work doon. 3 days lang ako sa Singapore. Then I come back. Ngayon, wala akong work as a wife. I'm a housewife. And siyempre, kahit papano, ito. Ito na yung pinagkakaabalahan ko ngayon. Ayan. Ayan guys. Paunti-unti. Sabi nga nila, paunti-unti. Pagdating ng araw, magiging marami rin. Okay? Ngayon, tiyaga-tiyaga lang tayo sa konti. Basta ang mahalaga, nakakaraos tayo sa buhay sa araw-araw. Guys, thank you for watching.